Wala lagi nagtawag si Ninang.
Na?
Ninang!
Itawa taga po. Naway maninang ni, tawag ay maninang. Para unsa ka dapat naligo ka ng ulan, Pau. Pau.
Wala.
Ha? Naligo ka sa ulan?
Wala.
Unsa man ka day?
Nakuha, natugas lang.
Ha?
Sige sa ti.
Nahugas lang sa tel.
Oh.
Nabuling na yung tel ay. Sige na po, tawagan mo ninang Pau. Pau. Tawagan na yung ninang Pau. Kailangan mo ninang dani Pau. Basa lagi ni Pau. Pau. Ipatawag mo ninang Pau. Pau, asa ni ka paingon pa musuloy ka, Pau?
Dili.
Ha?
Dili.
Asa may pa di ay? Dili ka mato sakit kay Pau.
Oh.
Anto ka dito.
Kulalan katong nagtagak. Kulalan lalagi kuan sa cellphone ako katong na katong paya kay baby ba katong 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 nata then si nakusap nan kulala nakusap nan to.
Ha? Natagak? Hindi man tagak, bebe.
Wala na kilat si titi dahil nagkilak ko kayo. Wala ko. Nagkilak na dayon ko.
Nagilak ka.
Nagpiyong na dayon ko.
Nagpiyong ka.
Oh.
Ano sakitan na si Upaw di ay?
Oh.
Asa man napit si Upaw natagak?
Wala lang.
Wala lang.
Wala na ko natagak.
Yung ka natagak ka.
Wala oy. Wala man natagak ko katong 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 baboy na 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 nagtuyo.
Ang katong baboy.
Sa nagtuyo.
Kinsa man tagiyas baboy, Pau.
Katong katong nataw, katong nagtanday mo na juice na blue, na juice na orange.
Nada yung Diyos nga orange.
Oh.
Masi nga pataka ram ting ikaw gawit tingali, Pau. Pau, kinsa man tagiya baboy, Pau.
Katong katong nakano.
Katong nagkaon mo.
Oh.
Atong ihawon nimong baboy, Pau.
Ayo kay adili ka kuan si kulala na tong baba kay naglakaw mi nakuan mi. Awla naglakaw si kulalan.
Lagi ato to ihawon lagi. Ato ihawon nimong baboy, Pau. Para asa man.
Okay, wala nagsalila si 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 Alexa.
Wala magsinilas.
Wala na kanila sa.
Nya ikaw din, nagsinilas din ka. Nga wala ang bukan nagsinilas po, do. Nga naman po, katiniil man ka, Pao. Pao. Katiniil man lagi po ka lagi, Pao. Pao ko atong baboy, Pao, ka kato ihawon, Pao.
Asa dapit?
Ingon man ka na kay baboy.
Dito sa amo.
Hmm. Dito sa inyo. Kau ka, Pao, ka kato ihawon, Pao, kaw.
Imo ilit yan.
Oh, ato litsonon, Pao. Mukhaan kag litson, Pao, dili, Pao.
Mukaon.
Ha?
Mukaon ko baboy.
Mukhaan kag litson.
Oh.
Ah, pangatag dayon na. O, kala ka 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 ato yung baboy ka kato litsonon.
Ayo, dito dako.
Ha?
Dako to.
Mayo na lang dako kay dugay maurot na ka ng tubo ka na itong gamiton, no.
Ha?
Kanaw ang tubo, may na itong gamiton pag litson.
Ayaw.
Ay, sige na po kato litsonon to yung baboy, Pao.
Bagay, baboy yo, baboy.
Ha?
Baboy.
Hindi na kay watay sudan, Pao.
Nang kasundan.
Nabla kay sudan, day. Unsa may imong sudan? Unsa imong sudan? May papangatag sa imong sudan, Pao. Naligo naman lay ka lay ka da, Pao. Ingon ka kay di ka maligo. Pao. Naligo ka naman lagi diya. Ingon ka kay di ka maligo. Ige na, Pao, ka ato imong baboy, Pao, kay itong litsonon, Pao. Pao. Ato litsonon imong baboy, Pao. Sino po kay walay sudan?
Ay, para sa kali.
Sino dayon? Sige na po katong litsonon pa kay walay sudan, Pao. Pao. Kinsa na tagya atong baboy, Pao?
Amo.
Inyong baboy.
Oh.
O, ina imong mama ka, o ina nga ma. Litsonon ko niyang kulala ng baboy kay walay sudan. Mukhaon mga litson baboy ka. Ha?
Pakani mo ngiro.
Dili man ipakaon sa iro. Kita man ang mukhaon sa litson.
Ayaw.
Kaw. Uy, naman lagi kay pajama lagi, Pao. Umalay ka naghubo. Nakapajama man lagi ka, Pao.
Man ko.
Ha?
Ay, karon mo tingala na, nalimot dala natin.
Oh, nakapajama man lagi ka, Pao.
Oh.
Ay, ate, bago na imong pajama, Pao.
Paghugas man ko.
Ha?
Hugas ko.
Nagugas ka.
Oh. Nabasa na ko.
Ah, nabasa na gyud, kabasa-basa ka man. Imong yugasan imong kwarta, Pao.
Kulalan.
Imong money, Pao, imong yugasan imong money, Pao. Pao.
Five.
Sige na pa, unsay imong paliton paw.
Star star U
Pau. Ah, di basa-basa mabasa ka.
star
Amanto na ko, manarado na ko eh.
U star.
Ay, nagkanta man na yung bata di ay. Abi na ko kung sa trabaho ane. Oy, naligo naman lagi di ay ne. Aligi po, di sa kanal kaligo pa. Di sa kanal pa kana pa maligo pa. <laughs> Unsa na to pinato man ang pagkaligo pa. Pau. Pamura man nagpato nga pagkaligo pa. Sige pa patungod dia pa. Sige na rin sa kanal.
Wala na ko kulalan.
Ah, wala pa kayo, pa nabasa. Sige, ana, ana sa gagas. No. Patungod ang ulo, sige. Ipatungod ang ulo.
Ayaw.
Ang ulo mo ipatungod.
Sige, patay kulalan. Nagkuhan siya. Nagkuhan.
Ah, sige, pa, ang ulo mo ipatungod pa.
Palit, palit ko.
Ipatungod sana imong ulo dito, aron mabasa.
Ayaw.
Kalakaw na pa kaw.
Kani ako, oh.
Asa? Ipatungod sana ang ulo dito sa gagas ba ito? Ah.
Kaning.
Sige na, kaya maligo na, sige na. Sige na po, itungod imong ulo tong gagas pa. Pau.
Patay kulalan. Manana sila kulalan.
Sige na kay nabasa naman na imong ulo po. Sige na baka nabasa naman na imong nabasa naman na imong ulo pa. <laughs> Sige na, babasaan na dito pa. Babasaan na dito pa.
Yamin.
Asa naman ka paingon pa?
Ayaw.
Mulakaw na ka pa?